Mga preng, tabang. <laughs> Hello.
Hello.
Nara ka sa balay?
Ah,
Kuan ba, mananghid ang tao sa imo.
Doon sa man.
Di ka, plano mo gud ko mag-propose ka Pinggay karon?
Girl nga lang.
Oo. Ah, sa, Ay okay ka na kay gusto para ba ni Pinggay?
Malibya mo. Sama.
Hi Mama Libs, good morning. Okay lang. Nagpahulay ra mi kay wala man mi work work karon. Mama Libs, na nanawag ko nimo ba kay taod-taod na magud mi ni Pinggay good.
Dayon.
Kablo ba ka nga 10 years, mag 10 years, 1 month na mayon niya. Kanang sige na magpadungog si Pinggay. Kasabot man ko sa iya <laughs> kay dugay na pud baya kayo.
Dayon, dayon.
Unya, sige man siya ingon sa una antod karon nga kung mag-propose man tingali ka, mananghid ka ka Mama Libya ha.
<laughs> Okay ra man be. Lima.
Mananghid lang ko sa imo daan kung okay ra ba. Mao lang to, Mama Libs. Nanghid lang ko sa imo daan.
Okay ra to.
Ah, okay ra sa imo?
Ah, okay ra oy. Uling na.
<laughs>
Ah, sige. Eh, salamat kayo.
Okay, thank you. Kay okay ra sa inyo. Kam antilili na lang ang Uncle Noel. <laughs> Okay, salamat, Mama Libs.
Oh, sige.
Okay. Ako, uyog man eh. Ma, Mananghid ko nimo ba?
Ha? Ha?
Mananghid ko nimo.
Kay?
Gaplano man gud ko kapinggay nga mag-propose karon na adlaw.
Dayon.
Unya mananghid lang ko sa inyo. Nananghid naman ko kang Dimple ug kang Mama Libya, kang Tilili ug kang Uncle Noel na lang wala pa.
Dayon, unsa may imong ipakaon kang Pinggay?
Naat, naay kwarta oy. Naunsa.
Pa, magminyo na daw, B-boy.
Wala pa plano pa ang minyo din sunod. As papa istoryan pa no papa. Pa, mananghid ko nimo ba mag-propose ko kapinggay karon na adlaw unya gabi eh.
Mag-propose ko na siya karong nga adlaw kang Pinggay.
Oo na. Karon sa mo magkuhan ninyo.
Depende pag nanay budget basig next year.
Diya na kon mo pakasal nak, nangananghid na bitaw mo.
Ah, mamo gusto mo gud unta ma kay naa mo ba na ang pamilya ni Pinggay naapod mo. Mao ang gusto nga kasal mo god. Ah, ang importante naa mo. Okay ra sa imo ma.
Ay kaayo. Gihulat ni Papa.
Kang papa okay ra?
Ah, okay ra man ang okay man as Papa, way dili.
Ah, mo na to ang panangid sa inyo. Ah, sige na kay manawag ko sa papa ni Pinggay.
Oh, sige sige, bye-bye.
Okay.
Call. Maayong adlaw. Maayong adlaw. Kamusta man?
Kaya po.
Dili ka busy?
Ah, bago pa ka uli.
Taod-taod na man gid mi ni Pinggay god. Napulo na biya mi katuig. Anya, ang ingon-ingon niya sa una kol, kung mag-propose ko sa iya, dapat mananghid gyapon ko sa imo. Mo nang nanawag ko karon. Mananghid ko sa imo ba kung okay ra ba nimo nga mag-propose ko kay akong plano unya gabi.
Okay ra oy.
Okay ra na.
Kani ko.
Lagi na mananghid lang gyapon ko kay para dili siya magmalain ba kay ginaingon gina niya nga kung ayaw ka mag-propose pananghid sa gid kang papa. Ah, sige, sige ay kabla ka tawagan ko na imong papa. Magtagay ra ta pag makauli mi otro. <laughs>
Hello!
Oh, nanawag lagi ka.
I miss you ba? Kailan ba na plano sa <laughs>
Nanawag lagi ka.
Yes!
Ah, kamusta?
Ay, okay lang po. Sana po matanggap po ako.
<laughs> Interview?
Ano, ano?
Ay, wala lang kay mananghid lang sa imo ba kay 10 years na ba minipinggay. Ah, niya magaplano mo gud ko mag-propose sa iyo niya gabi.
Karon tonight?
Oo.
Oh yeah?
Ah, marot na mananghid raw sa imo kung okay ra dahil ang giuna-una lain pod kung dili okay sa imo. <laughs> So tal apil man ka sa iyong family member, so mananghid na lang pud ko apil sa imo.
<laughs> Oh, ako ba yung grabe po nga dapat ikaw yung opinion.
Ah. Ah, mo din ang pangutana dayon kung okay ra sa imo.
Ay, syempre, one.
Ba lain pod kay no?
One.
Nanawag naman ko kang sa akong mama, nanawag na ko sa iyang papa sa si Maya ba. Manawag tawag. Nanawag na ko ka Dimple ug kang Mama Libya, kang Auntie Lili na lang ang Uncle Noel kay naglakaw mo gud sila. Okay, salamat.
Hello.
Hello. Mag-propose no kapinggay unya gabi.
Yeah. <laughs> Di ay.
Oo, nakapalit na og sing-sing.
Wow.
Ah.
Okay. Thank you kaayo, Mars.
Ah, mo lang tong toyo.
Si Ate Biday.
Okay ra man ka sa imo ante.
Uy, okay kayo.
Dayon na po.
Mo na akong gulat. Mo na akong gulat ni Uncle ko.
Thank you ante. Kang Uncle Noel lang asa si Uncle karon?
Tagta market.
Unsa to siya oras maguli?
Mga 6:30 na na balay.
Ay, sige, kung dili ko makatawag, papanangirin na lang ko ante ha. Kay feeling na ako kana nga oras kay uban na minipinggay, di na ko makatawag ka Uncle ana. Pero try gyapon na ako mangita kog kuan, pero kung wala chatan na lang ta ka nga mamalihog na lang og pananghid ka Uncle.
Okay.
<laughs> Thank you ante.
Sige, bye.
Okay, thank you ante.
Thank you. Bye-bye.
Yo. Palit sing-sing mode. <laughs> Dali-dali og biyahe kay paniud to na, mangita na to tataod spinggay sa ako. Let's go. Ani go. Oh, only one color. No, this one. Yeah, this one.
Cheap gid kay sa akong giulatan diri karon mga okay. Naay number sa akong atubangan gid samtang gapaabot ko sa singsing. Number 3, Mansari. Yes, I. Okay, mana mga friend, pauli na. Yes, I. Tanawa. Tanawa.
Unsa na? Karon ni, gabi?
Tanawa sa nina.
Karon lagi ni.
Nay mong mama.
Karon ni gabi eh? Karon mo lagi. Unsa wala?
Tanawa gani.
Ganina. Gani karon gani na. Wala sa
Mga 11 makauli pa siya no? Ah, sige, ito na lang ako pag Palihog.
<laughs> Kaya ako
May 7. Mama Libs, nanawag ko nimo ba kay taon-taon na mag ni Pinggay good. 10 years, mag 10 years, 1 month na ngayon niya. Kanang, sige na magpadungog si Pinggay.
Wala
Thank you. Kay manghit ko nimo. Uncle Noel na lang wala pa.
Kita na ko na yung video.
Unsa naman?
Magkuhan ako. Gailaka na siya.
Alam kayo, may kayo ka. Ingat na kita na to ah.
Yo, yung gusto na sila mama. Eh, promise ba sa iyo mga kon. Kanang na sila si pagpan magpupus. Nangit ba ako? Ah. Nangit ba ako sa iyo?
Ayaw hilak. Ate.
Alam si Biboy, uy kayo.
Ayaw hilak ate.
Nangit ba ako? So okay na? Ay, kon sa'yo surprise. Pero mas
Pwede ka ka.
Dahil 10 years na beta din. Ang plano na kay April 3 para man sa rin nato pero sige mo mag-search og kon kon. Eh, gabi mo na na-realize nga ugma na gid dapat may kay dili
Bisa pa yung makasalinog.
Di Duterte beta karon. So at sa
Nasa mga ka nag-makeup ko.
Mag-makeup daw na siya. Eh, atabangan sa imong pamilya ug sa akong mama. Kata ko.
Ang sama ni Ma, tinudanay na ni Ma.
Hala, hala. Mag-update mo karon, hala.
Ang pangutana kay Juan, will you
Ma, pwede pa mag-no? <laughs> Wala pa man akong dami.
Eh, gikilig niya, gikilig.
Sige, yes.
Yay!
Uy, kayo.
Yay!
Ay, pakita sa ila.
Yay!
Left or right?
Guys,
Nara siya.
Uy, kayo. Gusto ko, dali mo kayo.
Yay!
Ala, nagkurkurog yung kamot. Nagkurkurog.
<laughs>
Congrats!
Congrats!
Tara ba?
Congrats!
Sakto kay! Gwapa kay! Thank you! Sigo kayo. Right, I left, di ba?
Yeah.
Thank you. Ante, mo na ni ante.
Maayo, salamat.
Thank you, Dad. Thank you, ante.
Magbantay mo diha ha.
Ah, Ganina ra siya naghilaka sa atong first pa nga video atong storya naman ni Dimple.
Yes, ante.
Hantod sa katong gipakita ng video na amo tawag niya tilili. Naghilaka gyud siya dad karon.
Thank you. Good night na.
Mauro taong toyo. Thank you. Ma, thank you sa pagmata ma.
Amping mo, amping. Amping.
Magbantay baya mo diha.
Yes,
Ayaw kuan ha.
Amping.
Ready na mong bag.
Thank you.
Okay.
Kayo.
Bye-bye.
Good night na.
Bye.
Thank you, ante.
Good night.